Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November nineteen, twenty twenty-three at tayo po ay nasa ikatatlumpu't tatlong linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa Bulacan, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Kawikaan, chapter thirty-one, verses ten to thirteen, verses nineteen to twenty, and verses thirty to thirty-one. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang kanyang asawa habang sila'y nabubuhay. Pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Wala siyang tigil sa paggawa. Hindi na halos nagpapahinga. Humahabi ng kanyang lino at saka ng lana. Siya'y gumagawa ng mga sinulid at humahabi ng sariling damit. Matulungin siya sa mahirap at sa nangangailangan ay bukas ang palad. Magdaraya ang pang- pang-akit at kumukupas ang ganda. Ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay pupurihin ng balana. Ibunton sa kanya ang lahat ng parangal. Karapat-dapat siya sa papuri ng bayan. Ang salita ng Diyos. Po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat sa biyaya ng buhay na ngayon po ay aking ginugunita at ipinagdiriwang ang ika-apat na walong taon ng buhay dito sa mundong ito. Salamat po sa biyaya ng buhay na ipinagkaloob at patuloy na ipinagkakaloob ng ating pong Panginoon. Sa kanyang awa at habag, patuloy po tayo na nabubuhay at pinagsusumikapan na ma- matupad at maisabuhay ang aking misyon at responsibilidad, lalo tigit bilang isang pari. Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon at samahan niyo po ako sa aking pagpapasalamat sa biyayang ito na ibinigay ng Diyos sa akin. At nawa sa aking pong pagpapatuloy ng, ng buhay sa mundong ito ay aking pong matugunan talaga at maibigay at matapos ang misyon na iniaatang sa akin ng Panginoon, lalo tigit ang maihatid po ang mabuting balita sa inyo pong lahat ng mga nakikinig at mga sumusubaybay po sa bawat misa at pagninilay na aking pong ibinabahagi sa inyo.
Sa ating unang pagbasa ngayong uh, linggong ito, bago po ang linggo ng Kristong Hari, tayo po ay pinaalalahanan ng uh, kahalagahan po no, ng pagpili ng isang taong makakasama po ninyo sa buhay. Maganda lang na mapagnilayan natin itong aklat ng Kawikaan na sinasabi ng yung mahirap makakita ng isang asawa na talagang meron takot sa Diyos, no? At sa mga kababaihan, ito po ba talaga ay uh, mahalaga pa sa inyo, yung bahaging ito na uh, pagkilala sa Diyos, no? At sa mga naghahanap po ng mga pangasawa, sana hindi lang po maiwan doon sa itsura, sa, sa ganda o sa sek- kaseksihan ng pangangatawan, kundi ang mas tingnan natin ay yung kalooban na kung ang babaeng ito ay marunong um, magmahal at may takot sa Diyos, nakakatiyak ka na talagang magiging maligaya ang iyo pong pagsasama. Kasi ito yung pinapahiwatig, no, sa aklat ng Kawikaan. Bagaman, siyempre kapag uh, sa bahagi ng Biblia ay tayo po ay sinasabi nga na makikipagniig sa Diyos, no? Uh, kumbaga sa, sa relasyon ng mag-asawa, tayo po ay pinipili ng Diyos lagi. Uh, ito ay nangangailangan din ng pagtugon na piliin din natin ang Diyos, no? Uh, bilang uh, karelasyon natin, no? Siyempre mas higit pa yung uh, nais na ipahiwatig nito. Pero kung sa isang literal na aspeto na kung tayo po ay pipili, no, ng ating po makakasama sa buhay, lalo tigit sa usapin ng pag-aasawa, sana po ay talagang tingnan natin yung relasyon niya sa Diyos. Kasi kung meron itong magandang relasyon sa Diyos, nakakatiyak tayo na magkakaroon din kayo ng magandang relasyon at ugnayan at talagang magiging masaya at magiging langit ang inyong magiging karanasan habang kayo po ay nagsasama dito sa mundong ito. Dahil ang pag-aasawa, gaya ng nasabi, ay dito lang po yan sa mundong ito. Pagkatapos ng buhay dito, pag nakarating tayo sa langit, wala na pong pag-aasawang ganun. Kaya muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy po ninyong pagsuporta at pagdalangin uh, sa aking pong kaarawan na ngayon ay aking pong ipinagdiriwang ngayong November nineteen. So, maraming salamat po at patuloy niyo po nawa akong isama sa inyong panalangin. Mabuhay po kayo. God bless you.